Sa gitna ng bayan ng Magallanes, Cavite, matatagpuan ang pinakamalinis na waterfalls sa Barangay Tua. Sa 2 oras sa biyahe, mararating nyo na ang Utod Falls. Perfect place ito para sa inyong bagong adventure. Ngayong araw, dito ang magiging next destination natin.
Hello mga tol, kamusta, kamusta, kamusta? At welcome back sa ating panibagong episode. Welcome 2024 sa inyong lahat mga tol. Today's vlog, may pupuntahan tayo dito sa Cavite, Cavite Gaming muna tayo. Okay, time check tayo, 7:30 na ng umaga. So, dito natin sisimulan ang ating vlog sa bandang part na ng Dasmariñas, Cavite. Sobrang solid ng traffic, no? Kaya hindi ko rin talaga masimulan kanina. <laughs> At puro traffic lang ang makikita nyo. Medyo maganda ang panahon. Ang daan natin mga tol dito sa may Aguinaldo Highway going to Tagaytay, Tagaytay to Alfonso. So yun yung magiging ruta natin ngayong vlog. Yes, ngayong araw. Today is Friday, no? Eh, alam niyo naman, pag ganitong rush hour, eh, makakaranas tayo ng mga ganun. Alam niyo naman yun, mga motorista. Papunta tayo sa isang falls dito sa may Magallanes. Kahit malamig, eh, <laughs> try nating puntahan at para ipakita sa inyo paano pumunta ron, paano yung mga expenses kung nakamotor ka, paano yung mga ano yung gagawin nyo para at least pwede kayo. Grabe naman si Kuya. Ay, yan, welcome to Dasmariñas, Cavite. Let's go. Let's go, let's go. Yan. Ganda ng Dasmariñas. Actually, city na to mga tol. Dasmariñas City. And this is my hometown. Welcome to Tagaytay. Yes. Touchdown tayo dito sa Tagaytay mga tol. At konting minuto na lang at mararating na natin ang Alfonso. It's a miracle. Walang traffic ngayon dito sa Tagaytay. Welcome to Alfonso. Yes, good morning po. Mukhang naligaw na ako ah. <laughs> Wrong turn mga tol.
Napunta ako sa kasulok-sulukan ng Alfonso. <laughs> Nagkakakulay na. Ayun na, nagkakakulay na. <laughs> Sir, good morning po. Tanong ko lang po, saan yung ano, Utod? Utod ba yun?
Ayun na po.
Ah, dito na banda. <laughs> Bila kasi nawala sa maps. <laughs> Nagulat ako.
Pababa po yan.
Okay, sir. Salamat po. Kala ko nawala na tayo. Nawala sa maps natin, mga tol. Biglang nag-thank you very much na. Ayun. Welcome to Utod River and Falls. Barangay Tua, Magallanes, Cavite. Magallanes finest destination. Alright. Nagpark muna ako dito. At maghanap muna tayo ng pagtatanungan dito kung paano magpunta ron sa Utod. Baka ma-part 2 tayo dun last time na nagpunta tayo sa isang falls eh. Naligaw-ligaw tayo. Baka meron tayong mapagtanungan dito. Tao po. Magandang umaga po. Ano, tour guide po dito sa ano.
Ano po?
Tour guide po papuntang Utod.
Wala pong tour guide. Depende po kung minsan may tour guide po dyan. Pag may available po kami ditong tao. Minsan, napasok po kasi sa school eh.
Ah, kunyari ako lang po mag-isa.
Mhm.
Okay lang po ba magpunta ako doon mag-isa?
Pwede naman po. Ang mayroon hong ano dyan, logbook. May logbook po doon.
Opo. May nakita nga po ako doon logbook.
May logbook. Maglag lang po kayo.
Opo.
Kung first time nyo, yang ilaw na yan na tawag dito.
<clears throat> Opo.
Ilaw na yung ganito, kuryente.
Opo. Yes, ma'am.
Sundan mo lang para di ka maligaw.
Ah, okay. <laughs>
Baka may tao naman siguro sa ilog.
Ah, okay.
Oo, yung motor mo lang, dito mo lang na i-park.
Diyan na lang po.
Oo, may bayad lang dyan ang park.
Ay, sige po. Opo. Bali, susundan ko lang po yung kuryenteng yan.
Oo, susundan mo lang yung kuryente.
Paano po umabot po ng Tagaytay?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Ay, di na po.
Ilog lang ang pupuntahan.
Ah, sige po, ma'am. Thank you po, ma'am. Mga tol. Buti na kausap ko ang asawa ni Kapitana. <clears throat> Asawa ni Kapitana ng Barangay Tua, Magallanes. Yan. So, ang sabi, maglag lang daw muna rito. Maglag dito sa papel na to dahil yung nagbabantay nasa school. So, DIY na naman tayo. Do it yourself. Do1 Manila. Nagpark muna tayo doon sa bahay ni Ate Annabel, yung asawa ng kapitan, si kay First Lady. So first, maglalag muna kayo rito. Kung walang mga tao, eh, kailangan nyong maglag para at least meron silang record. Yan. And, ito, let's go.
So sabi ni ate, mga 15 minutes na na trail papunta rin sa Utod Falls. Dahan-dahan lang. Yan ang mahirap na part, akyatan. Pero hindi naman ganun ka kahirap sa mga bata or sa mga may senior na kasama, pwede naman, kaya to, kaya. So yun, sabi ni ate, ni First Lady, sundan lang daw yung kable na yan.
Ilog.
Oo. <laughs> Ang saging, oh. Nag-harvest si kuya ng saba. Wala na akong practice mga tol. Maganda naman yung yung daan. Medyo may part na simentado, may part din na wala. Pero accessible naman mga tol. Yun, ito pa rin yung kable. Oh. Yan. Yan yung tour guide natin. <laughs> Wala lang tayong tour guide ngayong araw. No? Eh mga tol, oh. May bunga ng kape. Yan. Sarap. Alright. Almost there. Lapit na tayo mga tol. Yan, may mga bahay na pala rito. So, nandito na tayo sa location. And ayun yung ilog, oh. Ang linaw. Ang linaw mga tol. Oh. Oh my God. Saan tayo magtatanong-tanong? Ang tanong, kung saan tayo magtatanong?
Oh, wala tayong napagtanungan. So proceed tayo. Diretso tayo diretso. Yun pa rin naman yung ilaw eh. Oh. Ah, yung ano, <laughs> yung cable. So, tuloy-tuloy lang kayo dito hanggang mapuntahan niyo yung pinaka-falls. Eh grabe mga tol oh. Solid oh. Sobrang linaw mga bro, mga tol, sobrang linaw oh. Pinapakita ko sa inyo ah. Sobrang linaw. Solid. Pero in fairness, very ano, very accessible yung daan. Kaya malapit na tayo mga tol. Ayun. Tayo lang ang tao dito. To baka dito ang daan papunta ron. Yeah. Alright. Yun. Touchdown mga tol. Malapit na tayo. Papakita ko sa inyo yung falls mga tol. Ito na. Pakita ko sa inyo mga tol.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Touchdown mga tol. Utod Falls.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Thank you, Utod Falls. Yan. Yan, thank you, Utod. May Utod. Yeah. Medyo lang ah. Medyo may trekking lang ah. Yan. Yung mga dadaanan. Yan. Papasok ka sa loob. Yan. Para makalabas ka dun sa kabilang side. Yan. <clears throat> Yan, yun yung Utod Falls ah. Yan, yung river papunta ron sa location natin, sa parking. Yan. Grabe oh. Woo. Oops, sikip. Alright. <laughs> Whew. Sarap ng tubig mga tol. Ah. Masarap dito yung mga ano, pag mga tropa, mga pamilya, yan, pwede kayo mamasyal dyan, no? Nakakalungkot lang, mag-isa lang tayo. Yung sobrang linaw ng tubig mga tol. Oh. Grabe. Let's go. Uwi na. Yun, oh. Linaw mga tol, oh. Grabe. Pakita ko sa inyo. Ooh. Pwede kaya maligo rin dyan. Yung tubig na to papuntang ano, papuntang Ilog Pasig. <laughs> Ilog check mga tol, oh.
Yan ang sinasabi ko sa inyo mga tol. Ito na ang mahirap na part. <laughs> Yung pagbalik sa parking. Ayan o. Akyatan na naman. Tinding hingal to. Ah, di ba? Thank you. Thank you, Utod Falls. Utod River and Falls. Yan. Whew. Grabe. Magkano na yung parking? Di 20 lang po.
20 nasa loob ko.
<laughs> Pag nasa labas?
Nasa labas kasi. Eh, 20 din pagdating ng summer.
Ah. Ayun sila kuya. Yung mga tumalon kanina. Oh.
Naghahakot ng nyog.
<laughs> Lalakas ng loob. <laughs>
Nagtatalon sa ilog.
Oo. Galing eh.
Eh, sana yan dyan eh. Taga-riyan yan eh.
Taga-riyan niya. Thank you po.
Sige.
Pagka, kunyari, yung merong ano, tour guide, magkano po yung binabayad sa tour guide?
Hanggang 2 to 300 din.
200 to 300. Kahit anong, ilang tao yon?
Isa lang yun.
Isa lang yon. Ah, hindi. I mean, kung may kasama ako,
Hindi, tapong-tapong na lang kayo dun.
ayun, sama-sama na yun doon. Mm.
Hati-hati lang dun.
Yung wala naman siyang entrance fee, no?
Wala.
Yun lang naman eh.
Sa ngayon, mayroon yun.
Environmental fee. Meron.
Pagdating ng mga Abril, mayroon yun.
Abril.
Kasi nagkakalat sila ng mga basura dyan eh.
Mm. Oo nga eh. Kaya tama.
Tagalinis doon, taga ano.
May overnight po ba dyan?
Pwede, pwede.
Pwede rin, no?
Pwede rin.
May kuryente naman eh, no?
Alright, thank you. Salamat, salamat and shoutout doon sa mga kasama natin kanina. So ayan, dito na tatapusin ang ating vlog mga tol. And sana nagustuhan nyo ang ating panibagong travel adventure dito sa Magallanes. Magallanes, Cavite. Napaka-solid, napakasaya, napakalamig ng tubig. And yan. Okay, alright. Always remember mga tol, just pray before you start. God bless always. Good vibes always. And ride safe palagi mga tol. Alright, see you next episode. Peace out.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.